Wala munang bibiyahe sa amin. Hindi po, walang masasakyan talaga ang taong bayan sa ngayon.
Hanggang kailan kayo, sir, hindi babiyahe?
Alam niyo po, marami tayong ginagawang paraan ngayon para makabalik kami sa biyahe. Hindi tayo sumusuko na mapakinggan pa rin tayo ng ating Pangulo. Umaasa tayo ngayon, ngayong araw na to, nababawiin ito at makakabiyahe pa rin kami. Ni minsan, ang Manibela hindi po nawalan ng pag-asa na kami ay muling makapaghanap buhay at magpapatuloy ang aming hanap buhay.
Sir, paano?
Wala pa kaming kung ilang oras, ilang araw, hindi pa namin masigurado. Pero tingin ko ito, naiparating na natin ngayon ng maayos, ng tama yung ating mga hinaing.
Ilang unit ito? Ilang unit ba ito?
Alam nyo, marami pang hindi nakarating kasi
Oo.
biglaan din kasi ito. Kagabi lang namin ito kahapon na napag-usapan. Kaya yung iba hindi pa nakakarating dito at marami pa ang papunta. Pero marami ngayon ang hindi bumiyahe. Kahit may papel ka sa takot na i-flag down na sila, hulihin. Nung nakaraang linggo pa, maraming nanghuhuli sa aming mga kasamahan.
Sa ngayon, may bilang ba kayo?
Yan,
Kaninang umaga, nakita natin itong kahabaan ng Quezon Avenue at saka Commonwealth. Halos wala pong bumibiyahe. Kung meron man, pangilan-ngilan lang. Kahit na mga nakakonsolidate, pinapahirapan din sila. Hindi ko malaman sa MMDA bakit gigil na gigil sila. Sila yung nangunguna dito sa mga panghuhuli na ito.
Karamihan, MMDA yun ang
MMDA ang karamihan na nanghuhuli. Hindi ko alam kung anong mandato ang meron sila para itong mga sinasabing kolorum na sa ngayon ay huhulihin na.
Ayan, sandali lang, Radyoman Arjo. Sige.
Pinibibigay yung aming mga jeepney. May mga prangkisa kami. Tanging ang Kongreso lamang ang pwedeng mag-revoke nito at bumawi nito. Wala kaming nilalabag na mga probisyon nito. Hindi dahilan na hindi kami nag-consolidate ay huhulihin na kami. Kasalanan nila yan kung bakit kami hindi makabiyahe. Kasalanan nila yan kung bakit wala kaming papel. Kaayos-ayos na bumibiyahe kami, na meron kaming mga prangkisa, nakakapagserbisyo kami sa taong bayan, nakakapagbigay kami ng trabaho sa mga drivers at operators na ating mga kasamahan, tinatanggalan nila. Huli sila. Hindi pa kayo consolidated. Hindi pa rin kayo dapat bumiyahe dahil application pa lamang ito. Dito pa lamang, trap na ito, pahirap na ito. Talagang Ginawa tayong palabigasan ng gobyerno upang magbayad lamang tayo ng magbayad ng multa.
After dito, saan kayo didiretso, Mar?
Hindi namin alam kung saan kami dadalhin ng aming mga paa. Hindi namin alam kung saan kami dadalhin ngayon ng aming mga jeepney. Hindi namin alam kung saan kami dadalhin ngayon ng aming mga manibela.